Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang tatlong yugto ng gawain ay nasa puso ng buong pamamahala ng Diyos. At sa mga ito ipinapahayag ang disposisyon ng Diyos at kung ano siya. Yaong mga hindi nakakaalam sa tatlong yugto ng gawain ng Diyos ay walang kakayahang matanto kung paano ipinapahayag ng Diyos ang kanyang disposisyon. Ni hindi nila alam ang karunungan ng gawain ng Diyos. Nananatili rin silang mangmang tungkol sa maraming paraan ng kanyang pagliligtas sa sangkatauhan at sa kanyang kalooban para sa buong sangkatauhan. Ang tatlong yugto ng gawain ay ang lubos na pagpapahayag ng gawain ng pagliligtas sa sangkatauhan. Yaong mga hindi nakakaalam sa tatlong yugto ng gawain ay magiging mangmang sa iba't ibang mga pamamaraan at prinsipyo ng gawain ng banal na espiritu. At yaong mga kumakapit lamang ng mahigpit sa doktrinang natira mula sa isang yugto ng gawain ay mga taong inililimita ang Diyos sa doktrina, at ang paniniwala sa Diyos ay malabo at alanganin. Ang gayong mga tao ay hindi tatanggap ng pagliligtas ng Diyos kailanman. Ang tatlong yugto lamang ng gawain ng Diyos ang maaaring magpahayag ng lubusan sa kabuuan ng disposisyon ng Diyos at ganap na magpahayag ng hangarin ng Diyos na iligtas ang buong sangkatauhan at ng buong proseso ng pagliligtas sa sangkatauhan. Patunay ito na natalo na niya si Satanas at naangkin ang sangkatauhan. Patunay ito ng tagumpay ng Diyos. At ito ang pagpapahayag ng buong disposisyon ng Diyos. Yaong mga nakakaunawa sa isang yugto lamang ng tatlong yugto ng gawain ng Diyos ay bahagi lamang ang alam tungkol sa disposisyon ng Diyos. Sa mga kuro-kuro ng tao, madali para sa iisang yugtong ito ng gawain na maging doktrina at malamang na magtatag ng mga pirmihang panuntunan ang tao tungkol sa Diyos at gamitin ang iisang bahaging ito ng disposisyon ng Diyos bilang isang paglalarawan ng buong disposisyon ng Diyos.
Bukod pa riyan, malaking bahagi ng imahinasyon ng tao ang nakahalo sa loob. Sa gayon ay mahigpit na pinipigilan ng tao ang disposisyon, katauhan, at karunungan ng Diyos. Gayon din ang mga prinsipyo ng gawain ng Diyos sa loob ng limitadong mga hangganan. Naniniwala na kung minsan nang naging ganito ang Diyos, mananatili siyang ganito habang panahon at hindi magbabago kailanman. Yaong mga nakakaalam at nagpapahalaga lamang sa tatlong yugto ng gawain ang lubos at tumpak na makakakilala sa Diyos. Kahit paano, hindi nila ilalarawan ang Diyos bilang Diyos ng mga Israelita o ng mga Hudyo, at hindi nila siya ituturing na isang Diyos na ipapako sa krus magpakailanman alang-alang sa tao. Kung makikilala lamang ng isang tao ang Diyos mula sa isang yugto ng kanyang gawain, ang kanyang kaalaman ay napakaliit at kasing halaga lamang ng isang patak na tubig sa karagatan. Kung hindi, bakit ipapako ng marami sa relihiyosong matandang bantay ang Diyos sa krus ng buhay? Hindi ba dahil nililimitahan ng tao ang Diyos sa loob ng ilang hangganan? Hindi ba maraming taong kumukontra sa Diyos at humahadlang sa gawain ng banal na Espiritu dahil hindi nila alam ang iba't iba at malawak na gawain ng Diyos? At bukod pa riyan, dahil napakaliit ng taglay nilang kaalaman at doktrina para sukatin ang gawain ng banal na Espiritu? Bagamat mababaw ang mga karanasan ng gayong mga tao, mayabang at likas silang mapagpalayaw at hinahamak nila ang gawain ng banal na Espiritu. Binabalewala ang mga pagdidisiplina ng banal na Espiritu at, bukod pa riyan, ginagamit nila ang kanilang mga walang kwentang lumang argumento upang pagtibayin ang gawain ng banal na Espiritu. Nagkukunwari din sila at lubos na kumbinsido sa sarili nilang natutuhan at kaalaman, at kumbinsido na nakakapaglakbay sila sa buong mundo.
Hindi ba kinasusuklaman at inaayawan ng banal na espiritu ang gayong mga tao at hindi ba sila aalisin pagsapit ng bagong kapanahunan? Hindi ba mga kasuklam-suklam na taong mangmang at kulang sa kaalaman yaong mga humaharap sa Diyos at lantaran siyang kinokontra na nagpapakita lamang kung gaano sila katalino? Sa taglay nilang kaunting kaalaman tungkol sa Biblia, sinisikap nilang magwala sa akademya ng mundo. Taglay ang isang mababaw na doktrina para turuan ang mga tao. Sinusubukan nilang baligtarin ang gawain ng banal na espiritu at tinatangkang paikutin ito sa sarili nilang proseso ng pag-iisip. Dahil hindi nila alam ang mangyayari, sinusubukan nilang masdan sa isang sulyap ang 6,000 taon ng gawain ng Diyos. Walang anumang katinuan ang mga taong ito na dapat banggitin. Sa katunayan, kapag mas maraming kaalaman ang mga tao tungkol sa Diyos, mas mabagal silang manghusga sa kanyang gawain. Bukod pa riyan, katiting lamang ang binabanggit nilang kaalaman nila tungkol sa gawain ng Diyos ngayon. Ngunit hindi sila padalos-dalos sa kanilang mga paghusga. Kapag mas kakaunti ang alam ng mga tao tungkol sa Diyos, mas mayabang sila at labis ang tiwala nila sa sarili at mas walang pakundangan nilang ipinapahayag ang katauhan ng Diyos. Subalit, ang binabanggit nila ay teorya lamang at wala silang ibinibigay na tunay na katibayan. Walang anumang halaga ang gayong mga tao. Yaong mga itinuturing na laro ang gawain ng banal na espiritu ay mga bobo. Yaong mga hindi maingat kapag nakakatagpo sila ng bagong gawain ng banal na espiritu, na walang tigil magsalita, mabilis humusga, malayang hinahayaan ang kanilang pag-uugali na tanggihan ang pagiging tama ng gawain ng banal na espiritu at iniinsulto at nilalapastangan din ito. Hindi ba mangmang sa gawain ng banal na espiritu ang ganoon kawalang galang na mga tao?
Bukod pa riyan, hindi ba sila mga taong mayayabang, likas na mapagmataas at pasaway? Kahit dumating ang araw na tanggapin ng gayong mga tao ang bagong gawain ng banal na Espiritu, hindi pa rin sila palalampasin ng Diyos. Hindi lamang nila hinahamak yaong mga gumagawa para sa Diyos, kundi nilalapastangan din nila ang Diyos mismo. Ang gayong desperadong mga tao ay hindi patatawarin, sa kapanahunang ito man o sa darating na kapanahunan, at mapapahamak sila sa impyerno magpakailanman. Ang gayong walang galang at maluhong mga tao ay nagkukunwaring naniniwala sa Diyos. At kapag mas maraming taong ganito, mas malamang na suwayin nila ang mga atas administratibo ng Diyos. Hindi ba tumatahak sa landas na ito ang lahat ng mayabang na talagang hindi mapigil at hindi pa sumunod kahit kanino kailanman? Hindi ba nila kinokontra ang Diyos bawat araw? Ang Diyos na laging bago at hindi kailanman luma?